Hello guys! Welcome back! Kaya ilang days pa ako hindi ako nakagawa ng vlog dahil siyempre laging busy ako. Ah, siya nga pala pa, guys, meron pa sana ako ipapakita sa inyo. Ano po ang tawag nyo po sa inyo dito sa prutas na ito? Comment lang po kayo sa ibaba kung anong tawag nyo po dito. Pero pag bababalatan ninyo, teka lang pa ha, mahirap po siya buksan eh. Parang style rambutan po siya pag binuksan. Pero manamis-namis po ito. Pero hindi po ito rambutan. Parang pag binuksan nyo eh, ayan. Pero kuwan po siya, style rambutan. Manamis-namis. Pero yung rambutan may maasim-asim ng konti. Ito manamis po. O, di ba guys? Parang style rambutan po siya. Ito yung balat po niya, kulay ano po siya eh. Yan o, maroon. Kulay maroon po ah. Mm. Pero ang buto niya yung kulay itim. Ba, isa lang yung buto niya. Hindi katulad ng rambutan eh, maraming buto po yun. Pero style rambutan lang. Nakalimutan ko na po ito kung anong tawag niyo po dito. Comment lang po kayo sa baba kung anong ito. Mm. Ngayon lang, ngayon lang po akong kumain po ng ganito eh. Style rambutan. Ngayon na ngayon lang po ako kumain. Mm. Masarap po siya guys. Oh. Lilinisan ko na lang to mamaya. Sarap po siya. Manamis-namis po ang kon po nito bunga. Mm. Comment lang po sa ibaba at maghatakan po kayo dyan kung ano po ang tawag po dito sa prutas na po ito. Mm? Mm. Ngayon lang po ako nakatikim nito. Mm. Sarap po siya. Manamis-namis.
Umuwi lang po ako saglit dito sa bahay at maliligo ako at inaalinsangan ako. Maya-maya lang maglilinis ako ng konti. Yan lang ginagawa ko dito. Mm. Makatas po siya eh. Last na po ito. Thank you for watching, guys. Next video. Bye!